My family, I'll kill you.
Isang mabagyong gabi, nagambala ng mga estranghero. Nagkamali sila ng biniktima. Akala nila sila ang salarin, sila pala ang biktima.
Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap.
Ngayon ay ibubuod natin ang twenty twenty-three horror crime movie na pinamagatang Little Bone Lodge.
Trying to protect our family.
Sa pambungad na eksena ng pelikula, ikinukwento ng narrator ang makapangyarihang ideya na ang malalim na instinct ng isang mapagmahal na ina na protektahan ang kanyang mga anak ay maaaring magpabago sa kanya bilang isang mabagsik na tagapangalaga, handang isakripisyo ang lahat para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Nagsimula ang kwento sa isang babae na nagngangalang Rose na tumatawid sa ulan papunta sa kanyang bahay. Sinusulyapan niya at isinara ang pintuan ng gusaling katabi ng kanyang bahay na may maraming kandado na nagpapahiwatig ng lihim na kalikasan ng kanyang ginagawa. Sa silid kainan ng bahay, abala si Macy, anak ni Rose, sa pagdekorasyon ng isang cake. Maliwanag na ang kanyang ginagawa ay para sa isang espesyal na tao at di nagtagal, nalaman natin na ang tatanggap nito ay isang lalaki sa wheelchair, ang kanyang ama. Malalaman natin na si Pa ay hindi makapagsalita o makagalaw kaya kailangan ni Rose na bigyan siya ng gamot araw-araw. Hinipan ni Macy ang kandila sa cake at ang masayang kapaligiran ay bumalot sa silid. Ipinakita niya ang mga regalo sa kanyang ama at sabik na nakipagkuhaan ng litrato sa kanya. Sa gitna ng kasiyahan, maingat na ibinibigay ni Macy ang gamot kay Pa at pinapakain siya ng cake, ipinapakita ang malalim na ugnayan nila. Biglang kumatok ang isang desperadong estranghero sa kanilang pinto, humihingi ng tulong. Ikinuwento niya ang aksidente sa kagubatan na nagdulot ng malubhang sugat sa kanyang kapatid. Bagaman nag-aalinlangan, pinayagan ni Rose ang mga ito na pumasok. Sinuri niya ang sugat ng lalaki at pinilit ang kapatid nito na dalhin siya sa ospital. Ngunit dahil sa nagbabadyang bagyo sa labas, pinilit ng kapatid na humingi ng tulong kay Rose. Habang nag-aalala, nag-aalangan si Macy, ngunit inaalok ang kanyang tulong. Sa ilalim ng malakas na ulan, inalagaan ni Rose ang kasama ni Matty. Tinatahi ang kanyang sugat sa dining table. Sa kanilang pag-uusap, ipinakilala ni Matty ang sarili at ipinakilala rin nina Rose at Macy ang kanilang mga pangalan. Habang inaalagaan ni Rose ang sugat ng kapatid ni Matty, tiniyak niya na magiging maayos ang kapatid nito.
Pumunta si Matty sa banyo para hugasan ang dugo at itinago ang kanyang kutsilyo sa medyas. Pagbalik sa dining room, natagpuan ni Matty ang kapatid na nagpapahinga sa sofa. Nagpasalamat siya kay Rose. Dahil sa pagiging mapagmalasakit, inimbitahan ni Rose si Matty na kumain ng sopas na inihanda ni Macy. Nagtanong-tanong sila tungkol sa biyahe at pinagmulan ni Matty. Natuklasan nilang taga-London siya. Ipinaliwanag ni Matty na pupunta sila sa lugar kung saan naghihintay ang kaibigan ni Jack na may bangka. Medyo kinakabahan si Matty na ibunyag ang kanilang tunay na destinasyon hanggang sa sinabi ng kapatid niyang si Jack na muling nagkaroon ng malay na mangingisda lang sila. Sinabi ni Jack na kailangan niyang ipaalam sa mga naghihintay sa kanila na ayos lang sila. Ngunit sinabi ni Rose na walang signal sa lugar sa ngayon at wala rin silang telepono. Ipinakita ni Rose kay Jack ang isang lumang phone booth papunta sa nayon, ngunit hindi niya siya maihahatid doon hanggang bukas dahil sa bagyo. Humiling si Jack na gumamit ng banyo at pinayagan siya ni Matty. Ngunit sa loob, nagulat si Jack nang malaman na maling bag ang kanilang dala. Natuklasan, ang dalawang magkapatid ay sangkot sa iligal na gawain at nakatakas kasama ang malaking halaga ng pera. Nasa nag-crash na sasakyan ang bag, kaya kailangan nilang kunin ito. Humiling si Jack kay Rose na pahiram ang kanyang kotse habang nagpapanggap si Matty na may tantrum. Sinabi ni Jack na naiwan ni Matty ang kanyang gamit sa kotse at hindi titigil hanggat hindi niya ito nakukuha. Nakita ni Rose na hindi titigil si Matty sa pagsigaw, kaya pumayag siyang ihatid si Jack sa crash site sa kondisyong mananatili si Matty sa nakasaradong silid.
Staying here. The room stays locked. I mean it.
Matapos umalis nina Jack at Rose, kinuha ni Macy ang susi at nakipag-usap kay Matty. Hindi pa siya nakipag-usap sa iba maliban sa kanyang ina. Pagkatapos ng magaan na pag-uusap, binuksan niya ang pintuan at inihatid si Matty sa itaas. Sa itaas, natagpuan ni Matty ang nakasarang silid at sinabi ni Macy na ito ay workshop ng kanyang ina, bawal pumasok.
Come on. I want to show you something.
Lumipat ang eksena kay Jack at Rose. Nag-uusap sila nang ibahagi ni Rose ang aksidente ng kanyang asawa at ang nakapanghihinayang na pagkawala ng kanyang anak. Pagdating sa aksidente, humiling si Jack na hintayin siya ni Rose habang kinukuha niya ang bag ng pera. Napansin ni Rose na may patay na lalaki sa sasakyang nag-crash. Naging tensyonado ang sitwasyon nang ilabas ni Jack ang baril at pilitin si Rose na pumunta sa phone booth para makausap ang kanyang kaibigan. Sumunod si Rose at pinagbantaan siya ni Jack na huwag magsalita tungkol sa nakita. Sinabi ni Jack na gumawa siya ng kakilakilabot na bagay. Ngunit sinagot siya ni Rose na hindi alam ni Jack kung ano ang pinagdaanan niya.
Sa bahay, inimbitahan ni Macy si Matty sa kanyang kwarto at ipinakita ang kanyang mahalagang gamit, kabilang ang mapa para makapaglakbay sa mundo kahit hindi umaalis ng bahay. Nalaman na kausap ni Jack ang kanyang boss tungkol sa pagpapadala ng bag ng pera. Ang boss na hindi na makapaghintay ay sasamahan mismo si Jack para kunin ang bag. Dito nalaman na ang patay na lalaki sa crash ay anak ng boss, ngunit nagsinungaling si Jack na maayos ang anak. Sinubukan ni Rose kunin ang isang kagamitan para ipagtanggol ang sarili, ngunit biglang lumitaw si Jack mula sa likuran at nagbabala tungkol sa karahasan ng boss. Tumugon si Rose ng mahinahon.
Is my family. I'll kill you.
Samantala, habang lumalakas ang ugnayan nina Matty at Macy, narinig nila sa radyo ang balita tungkol sa paghahanap sa tatlong lalaki sa isang armadong raid sa East London. Nang marinig ni Matty ang kanilang mga pangalan, sinubukan niyang patayin ang radyo at ipinaliwanag kay Macy na aksidente lang ito. Naiintindihan siya ni Macy at pinayuhan siyang bumalik sa kanyang silid bago dumating ang ina. Pagbalik nina Rose at Jack sa bahay, iniutos ni Jack kay Macy na pakawalan si Matty. Pinagbantaan ni Jack ang pamilya na kung mananahimik sila ay di sila masasaktan at aalis sila kinabukasan. Ipinilit ni Rose na kailangan ng asawa niya ng gamot at pinasamahan siya kay Matty. Biglang nakita ni Jack ang isang headlight. Pulis pala iyon. Inutusan ni Jack si Matty at Macy na magtago sa nakasarang silid at pinayuhan si Rose na magpanggap. Pumasok ang pulis upang suriin ang mga naninirahan at ipinaalam ang manhunt kina Jack at Matty. Habang nagpapanggap si Rose, nakita ni Pa ang pulis. Napansin rin ng pulis ang litrato ni Pa at Macy at nagtaka. Humingi ng tulong si Pa. Naging mahigpit ang tingin ng pulis kay Rose. Sinabi ni Rose na ganito si Pa kapag naantala ang gamot. Bago umalis, nagtanong ang pulis tungkol sa larawan ng batang nawawala, si Macy, at sinabi na nawala rin ang pamilya nito at di si Rose ang nanay nito. Biglang umatake si Jack sa pulis. Nagsimula ang kaguluhan, putok ng baril at suntukan. Narinig ni Matty ang ingay sa loob at hinampas ni Macy si Matty ng isang florera. Sa huli, napigilan ng pulis si Jack at nagulantang nang makita si Macy. Naloko na. Biglang lumitaw si Rose at pinatay ang pulis. Madaling sinaksakan ni Rose ng gamot si Pa matapos sabihin ni Macy na nagsalita si Pa. Nalito si Macy sa mga nangyari habang pinapakalma siya ni Rose. Nilinis ni Rose ang kaguluhan at ikinulong sina Jack at Matty sa basement. Sa tulong ng nag-aalangang si Macy, isinakay nila ang pulis sa police car pero pasimpleng kinuha ni Macy ang cellphone ng pulis. Dinala nila ang pulis sa crash site at gumawa sila ng pekeng eksena para ipakita na grupo ni Jack ang pumatay sa pulis. Nakumbinsi si Macy ng ina at nagkunwaring nakita ang cellphone ng pulis sa lupa. Sinabi ni Rose kay Macy na hindi mabuti ang pulis at sino man kaya dapat siyang protektahan.
Nang magising, nagpupumilit si Jack na kumawala sa kanyang mga posas. Sa wakas ay nakalaya sina Jack at Matty at sinubukang lumabas sa basement. Tumakas sila mula sa isa pang pinto sa labas ng bahay, ngunit ayaw umalis ni Jack dahil ang bag ng pera ay nasa bahay. Habang nagsusumikap silang tumakas, lumitaw ang isang problema. Gusto ni Matty na umalis na sa bahay, ngunit gusto ni Jack na kunin muna ang bag ng pera. Ito ay humantong sa isang matinding pagtatalo sa pagitan ng magkapatid, kung saan natuklasan natin na si Matty ay may sakit sa pag-iisip at kadalasang sinusumpong. Ipinaalam ni Jack kay Matty na iniwan sila ng ina dahil sa kondisyon ng kanyang pag-iisip. Sinabihan ni Jack si Matty na hintayin siya sa kamalig at dahil sa kasakiman, umakyat siya patungo sa lihim na workshop ni Rose at pinasok ito sa bintana. Sa loob ng silid, natuklasan niya ang isang nakatagong lugar at isang babaeng nakahiga doon. Maraming C C T V screen ang nakalagay sa harap ng babae. Ang hindi kapanipaniwala ay nang nalaman niya na ang babae ay pinutulan ng paa at kamay at naglantad ng malahalimaw na pagkatao ni Rose. Nalaman ni Jack ang katotohanan na hindi si Rose ang tunay na ina ni Macy nang nakita niya ang maraming artikulo sa pahayagan tungkol sa pamilya ni Macy na nawala. Ang babaeng nakahiga doon ay ang tunay na ina ni Macy at asawa ni Pa. Si Maisie, na ang tunay palang pangalan ay Jenny, ay walang maalala sa kanyang tunay na pamilya dahil bata pa siya nang mawala sila. Nang subukan ni Jack na iligtas siya, ang babae sa halip ay nagmakaawa kay Jack na wakasan ang kanyang paghihirap. Ang pakiusap niya ay mahirap para kay Jack pero mabigat sa loob na ginawa ito. Samantala, naramdaman ni Rose na may mali nang makita niya ang kanyang mga tupa na tumatakbo sa labas. Napagtanto niyan na nakatakas ang magkapatid. Nagtago si Matty sa kamalig, ngunit nakaharap si Rose na may hawak na baril. Nagpasya si Rose na huwag siyang saktan dahil nagpapaalala si Matty sa kanyang yumaong anak. Sinabi niya na siya na ang mag-aalaga sa kanya. Tinanggap ni Matty si Rose bilang kanyang bagong ina. Nakahanap si Jack ng isa pang pasukan sa bahay at kinuha ang pera. Bumubukas ang sugat niya kaya inistaple niya ito. Pumasok si Macy sa bahay at pinigilan siya ni Jack. Sinubukan niyang kumbinsihin siya sa katotohanan tungkol kay Rose. Ibinunyag niya kay Macy na ang tunay niyang pangalan ay Jenny at si Rose ay hindi niya tunay na ina. Ang kanyang tunay na ina ang nagmamaneho ng kotseng bumangga sa kotse ni Rose noong gabing iyon na ikinamatay ng kanyang asawa at anak. Kinuha ni Rose si Macy at ang kanyang ama upang palitan ang kanyang pamilya bilang kabayaran. Sa gitna ng kaguluhan, ang amo ni Jack ay nakarating sa crash site at napagtantong papalapit na siya kay Jack. Inutusan ni Jack si Macy na gabayan ng kanyang ama patungo sa isang truck habang kinukuha niya si Matty. Sa kasamaang palad, wala na si Matty sa kamalig. Si Jack ay muling pumasok sa bahay, nakasalubong si Matty sa tuktok ng hagdan. Sinabihan ni Matty si Jack na umalis na dahil mananatili siya kay Rose.
Biglang binaril ni Rose si Jack at nadaplisan sa leeg. Nagtago si Jack sa isang sulok habang sinasabi ni Rose kay Matty na walang pakialam si Jack sa kanya. Ibinunyag ni Jack na inilantad na niya kay Macy ang itinatago ni Rose sa kanyang workshop. Sa galit, sinubukan ni Rose na pilitin si Jack na sumuko, ngunit hinampas niya ito sa mukha at kinuha ang kanyang nahulog na baril. Napigilan ang pagtatangka ni Jack nang makialam si Matty at tinulak ito sa lupa. Habang tinutulungan ni Matty si Rose na makatayo, pumasok si Macy sa bahay at nag-alok ng tulong kay Jack para pumunta sa sasakyan. Samantala, papalapit na ang amo ni Jack. Nakatakas sina Jack at Macy habang hinahabol sila ni Rose na may hawak na baril. Nagtago muna sila sa kamalig. Desperadong kinumbinsi ni Rose si Macy na siya ang nagpalaki at nag-alaga sa kanya. Biglang may dumating na sasakyan sa compound na sinabi ni Matty na si Mac. Ibinigay ni Jack kay Macy ang susi ng kotse at inutusan siyang umalis kasama ang kanyang ama habang lalansingin niya si Mac sa kabilang direksyon. Hinarap ni Mac si Jack na hiningi ang kanyang pera at impormasyon sa kanyang nawawalang anak. Nang malaman niyang namatay na ang kanyang anak, kinaladkad ni Mac si Jack palabas. Hinarap si Rose tungkol sa pera at gustong patayin ang magkapatid.
Then what comes out?
Sinabi ni Rose na maaari niyang patayin si Jack kung gusto niya at wala siyang interes sa pera, ngunit hindi niya makakanti si Matty. Sa paghaharap, sinaksak ni Jack si Mac sa binti na nag-udyok kay Rose na barilin si Mac sa ulo habang pinipigilan ni Matty ang tauhan ni Mac na patayin si Rose.
That sounds dangerously like a
Nadaig ng tauhan ni Mac sina Matty at Rose, ngunit sinagasaan ito ni Macy at tumakas kasama ang kanyang ama. Naiwang walang malay sina Rose, Jack at Matty. Sa pagtatapos ng pelikula, si Macy ay kinakausap ng isang pulis at tinitiyak na magiging okay si Pa at nangakong huhulihin si Rose. Samantala, si Rose at ang kanyang bagong anak na si Matty ay makikitang magkasamang kumakain sa kanilang bagong liblib na bahay. Tinitingnan ni Rose ang C C T V habang nasa likod ng screen si Jack sa isang pamilyar na posisyon. Pinutol ang kanyang mga paa at pareho ang sinapit gaya ng tunay na ina ni Macy. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!